Yan, mag ano na tayo, mag-unboxing and hauling sa aming nabili sa D I Y. Ito, nabili kong dalawa, dalawa piraso. Pang ano, pang lagyan ng karne. Pwede rin isda. Yan, binili ko ng dalawa. Two pieces. Kuan na tanig ko anday, no? Potos. Kay ating gagamitin na mamaya. Una naman dito karne na palit eh, no? Hotdog pod. So, dalawa. Ay, idiri atin, ari na patang ang kuan day ay. Another storage food container. Lagyan pa rin ng mga ulam, yung mga extra nga hindi naubos na mga ulam. Ay, kuan, nipis ra day siya dahil di kay siya baga. Pero okay raman gapon. Hmm. Murag masudlan na ni ron day. Ang hotdog dito mo arang diri day, no? Nipis ra siya day, uy.
Para pang kuan na. Take home.
Mura siya disposable. Another. Oh, gisode diri niya ang kuan. Ito pang ref. So, lagyan ng mga Yakult. And basta yung mga ilalagay natin sa refrigerator. Ay, ay. Ito lalagyan ko sa aking candy na paninda. Na candy.
Nice, no? Basket. Lalagyan ng pera para sa aming ano, kita sa aming print. Pag-print. At ito naman is lalagyan ko ng paninda ko na asukar. Yung mga nasa tindahan kasi ano, para hindi siya mas, ah, anong tawag doon? Mapasukan ng lang mga langgam. Ganyan. Ito naman is lagyan ng bond paper. Ah, dalawang piraso din yung binili namin. Bond paper. Yan. At ito is, plano ko is sadlan, lalagyan ng buwad. At tuyo. <laughs> Kaya, diba? Nakalagay dito is pwede, kahit ano naman siguro, pandesal. Pero ilagay ko dito tuyo para mga tuyo. Plano kong bumili ng sa merkado ng yung ano ba, pang isang, isang buwan na budget na <laughs> tuyo. Sari-saring tuyo. Oh. Yan. Lahat ay nabaya, nabayad namin is ito lahat is one thousand. Ayan. one thousand pesos. O, diba? Sa Mister D I Y. Okay. Mas mura-mura din ang ano, D I Y. Ito na yung nabili namin. Thank you for watching. So, ayan. Kailangan natin ng mga plastic. Hindi lang tao ang plastic. Yung mga gamit sa bahay, mga plastic. <laughs> Thank you for watching.